Inihayag ng singer at TV host na si Billy Crawford na hiniling ng kanyang ama ang magkaayos sila ng kaibigang si Vice Ganda. Nitong Huwebes, November 9, nag-perform ang Team Vice, Jackie at Sean para sa kanilang taunang magpasikat performances bilang pagdiriwang ng anibersaryo ng It's Showtime. At isa nga sa mga nagpagulat sa kanilang performance ay ang pagsulpot ng dating It's Showtime host na sina Billy at Colleen kasama ang kanilang anak na si Amari. Aware naman ang lahat na nagkaroon ng tampuhan ng dalawang matalik na magkaibigan at matagal silang hindi nag-imikan. Chika ni Billy, kamakailan lang nang magkita silang mag-ama at dahil rito ay marami siyang naging realizations. Amin niya, bagamat Amerikano ang kanyang ama at hindi marunong makaintindi ng Tagalog, ay ramdam nitong may hindi sila pagkakaunawaan ni Vice ng ilang taon. Aniya, lahat naman ng magkakapamilya ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan, pero ang Panginoon ang bahala mag-ayos nito. Say pa ni Vice, nangyari ang kanilang pagbabati ni Billy sa tamang panahon. Nagsorry rin ang singer-actor sa madlang people at sa mga kapamilyang nasaktan sa mga nangyari. Nagpasalamat rin ito sa mga taong patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanila sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan. Ako si Therese Arceo at ito ang Bandera Chika for today.